Ayan na, at pa-deliver na tayo ng kambing. Arihoy pito. Ang apat ay papuntang Oriental Mindoro at ang tatlo na four months old ay papuntang Quezon. Iyan, mapapasaway ko na lamang ho ng ice cream yummy. Ating mga kambing, four months old. Arehong tatlong are ay papuntang Lopez. Quezon nga yun, no? Lopez Quezon. At itong isang ito ay kasama noong tatlo pa doon na papuntang Mindoro. Iyan, taga Mindoro, nalayo na ang ating mga kambing. Ayan ho, ang ating kambing ho, yung dalawa ay nabili ng taga Mindoro na kabarangay din lamang ho ni Missus At yun ho'y direktor. Yan, direktor, bago ninyo na malaman, direktor ho yun. At yung dalawa ho ay papuntang Pinamalayan. Yan ho, Pinamalayan. At ipapakita ko sa inyo pag naroon na tayo sa paglalagyan ng sasakyan ni na Sir J. Duenas. Ayan ho, legit na transporter. At mga pagkatiwalaan ho, ipadala nyo na sa kanyang lahat ay ipapadala nyo. <laughs> Ah, paalis na! Sana all! <laughs> Ayan na ho, at pa-deliver na tayo ng kambing. Arihoy pito. Ang apat ay papuntang Oriental Mindoro at ang tatlo na four months old ay papuntang Quezon. Papunta ho Socorro ay arihong AirTag number. Ayan ho. Yun hong anak ni Cardo ay Quezon ho. Isang sandali lang natin video ay binili na ho agad. At ari nga ho, ang dalawang babae nga re. Aring isa hong AirTag number twelve ay papuntang Pinamalayan. Tsaka ho yung isa dining four months old. At ito naman ho, ang dalawang ito. AirTag number nineteen, AirTag number eighteen ay papuntang Socorro. Yung dalawang babae nga re ay may baba ni Cardo. Ayan ho. Ay di yun ho. Kakarga na ho namin sa kanilang jeep.
Are, are, are sama-sama.
O, aring dalawang aray. AirTag nineteen at AirTag nineteen at eighteen. Papuntang Socorro. Ari boss ang papuntang Socorro. Yung may oo, i-chat ko na lang. Karga.
Sulat niyo sa lupa.
Mariel, kita na aray.
Mm.
Kita lahat aray, pati aray. Layo doon ka sa gilid na yon. eighteen nineteen. Kasi boss na may kasama rin na lang. <laughs>
Tapos ari lang kasama din yung isa.
Iyang wala. Iyang isang lalaki dyan.
Aring
Yan, papuntang Pinamalayan ho yan.
Ayan ho, at maraming maraming salamat ho sa ating mga mahal na buyer at nagtiwala ho. Paalis na ho ang ating kambing.
Yan ang magkapatid, anak ni Cardo. Papunta ho ng Lopez, Quezon. Ito ay pwede na.
Sa mga bumili ho, sana ho'y maparami nyo yan, alagaan nyo ho ng ayos at talaga naman hong quality quality ho yan. Ay di yun na nga ho, nakasakay na ang ating mga kambing. Apat na pandala sa Oriental Mindoro at tatlo sa Lopez, Quezon. Ito ho ang ating transporter, simula pa noon hanggang ngayon ay sila ho'y bihasang bihasa na sa pagtatranspo ng kambing. Ingat kayo, boss, at sana ay makarating ng maayos at walang maging problema sa daan.
Ayan, ayan ang mga nakikita kong jeep sa Mindoro. Noriel!
Iyan na. Quality!